Yun, magandang araw mga ka-idol. Nandito na nga pala kami mga ka-idol sa Liberty Puloy. Yan o. Yung mga bata mga ka-idol. Na masol. Ayan mga huli nila o. Yan o, pang ulam. So yan mga idol, nandiyan na nga pala si Warren. Yan, maghahango na raw. So yan, si Warren muna yung maghahango mga idol. So yun mga ka-idol, ito nga pala yung mga huli namin mga ka-idol o. Yan mga kalamuhoy. Hindi napuno. Mabaw lang.
Dami.
So yan, hanguin na nga pala ni Warren. Yan. Mga nasa... <clears throat> Bye! Ah! Linawon! Grabe kamihan! Puso kamihan, bye! Yan, mga nasa thirty plus na yung kalamuhin namin mga ka-idol. Salo yung latigi. Medyo malakas yung amihan pag uwi namin kay <clears throat> ngayong araw lumakas.
Uy.
Ayun nga mga tropa natin, no?
Pamut.
Mga jackpotters. Yun, malatigi.
Mat pa mat. Mamaya na, Trix.
Yun, no? <clears throat> Sariwang sariwa mga kaidol.
Dami ako.
Yan.
Kadami.
Abutin yata ito mga isang banyera. Ah, dalawang gabi lang ito mga kaidol. Kay nag-uwi na kami kay <clears throat> malakas yung amihan. <clears throat> Ayun, no? Meron pang mga maya-maya. Ayun, maya-maya eh.
Tapon mo na yung dil orange.
Ayun, no?
Pasali Jumat. Tingin-tingin muna tayo dito. Oh, wow.
Maya-maya!
Salang
Yan. <clears throat> Ito nga pala ang lugar namin mga ka-idol. Dahil mga bata dito. Yan.
Ayan guys. Dami kami kuha guys.
Nagapamasol. Saan ang kuha nyo? Saan ang huli nyo?
Ano? Hi guys.
Ayun ang <laughs> huli nila mga ka-idol. Oh. Nangawil sila dyan sa unahan. Wala na. Libre na pang ulam yung mga bata.
Lima. Pwede na pang ulam.
<clears throat> Yun, no?
Hindi mo kuyo.
Sumabay para bang nakakawindam. Na, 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 na.
Masa na pwede ko. Mag-sorry ka.
Ay, nabale.
Oh, laki oh. Dami.
Yun, no?
Dami guys oh. Ay, mga kaidol ah.
Malatigi.
Ay, mga kaidol.
Malatigi mga ka-idol. Mga sagisi.
Lubos aja.
Nakakyatan na yung mga bata dito sa bangka. Ano kayo, mga gudyaw? Badyaw? Gudyaw, ah, mga gudyaw pala.
Nagago siya.
<laughs> Mga gudyaw daw sila, hindi raw sila mga badyaw.
Wala. Wala. Oh, laki oh. Ano ba dyan?
<laughs>
<laughs> Kalaki ng isda.
Ilagay niya kay ma kanang isda malata.
Kalaki ng isda.
Uy, mukhang puno isang banyera.
Kalaki ng isda namin mga idol.
Sobra pa yata to ah.
Lagi astig. Kulay Wala mga idol.
Mga idol, oh. Ano naman sana mga kalamuhoy.
Idol. Ikaw lang wala na kaya naman.
Si Pare Oliver, jackpot, isang ay dalawang gabi lang. ninety piraso, kalamuhoy.
Ano ilang ilang kulang pa ng isang banyera.
Sure ball yun. Binta agad yun ng mga mababa twenty mil sa dalawang gabi.
Huwag kang kamay, huwag kang bunga nga.
Yun oh. Yan. Malalaki mga panon ka idol. Kalamuhoy.
Yun, kala mo.
Wala na war, marami pa war. Ha?
Marami pa.
Ayun na lang. Ayun na lang. Ilagay natin sa pan. Uy, awas ang awas ang kuan ah. Sa banyera. Ilagay natin sa pan.
Marami pala yung kalit.
Ilagay natin sa ayun na lang war, dalawa na lang. Meron pa? Meron pa pala.
Ah, meron pa.
Yan.
Wala, may kikain ko yung isa oh.
Wala pa dyan, ayan, meron pa doon. Paano mo raw? Ano siya? Meron pa bro. Ang dami pa pala.
Yan, nakuha niyo.
Marami pa pala mga kaidol. Oh, awas na yung banyera namin.
Mga idol, pasugba mga idol.
Ito namin nilagay.
Pasugba mga idol.
Sugba daw. <laughs>
Kita si Gigi.
So yun okay. Kinuha ko muna si Warren, ilipat ko sa kabilang pan. Kabilang lalagyan, sa balde na lang. Yo, what's up?